Hello guys. Dito ako sa second floor ng bahay namin. Masama na naman ang panahon. Ayan. Babadya na naman ng malakas na ulan. Madilim na naman ang kalangitan. Paano matutuyo ang mga nilabhan? Hapon na, magdidilim na, magagabi na. Hindi man lang nakapatuyo ng sinampay. Ayan naman ang malakas na ulan, parating na naman. Magdamag na, magdamag na naman ito. Yan.